Basahin po natin ang Awit chapter 26, verse 10. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan, kaya't hindi tayo matatakot bagaman ang lupa ay mabago, at bagaman ang mga bundok ay mangaglipat sa kagitnaan ng mga dagat. Bagaman ang tubig niyaon ay magsihugong at mabagabag, bagaman ang mga bundok ay mangauga dahil sa unos niyaon. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa bayan ng Diyos, sa banal na dako ng tabernakulo ng kataas-taasan. Ang Diyos ay nasa gitna niya, siya'y makikilos, tutulungan siya ng Diyos na maaga. Ang mga bansa ay nangagkagulo, ang mga kaharian ay nagkakilos. Inihiyaw niya ang kanyang tinig, ang lupa ay natunaw. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Kayo'y parito, inyong masdan ang mga gawa ng Panginoon, kung anong mga kagibaan ang kanyang ginawa sa lupa. Kanyang pinapaglilikat ang mga pagdidigma sa wakas ng lupa. Kanyang binabali ang busog at pinuputol ang sibat. Kanyang sinusunog ang mga karo sa apoy. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo ako, ang Diyos. Ako'y mabubunyi sa gitna ng mga bansa. Ako'y bubunyi sa lupa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po ang Panginoong Diyos nga makapangyarihan sa lahat, nagawa ang langit at lupa, at purihin din ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon Hesus. Amen.